Wala yatang tao, baka mamaya umalis sila.
Andito yun.
Kung sigurado ka.
Sabi sa akin ni Bert, aalis daw yung mga ganggang.
Oh. Oh, namimili to. Sabi ko nga hindi namin kasama si Eggers, wala si Eggers na pumulit pumunta eh.
O ano? Jay, importante to, Jay.
Ako pinag-aano mo lang ako, tapang nito kasi.
Sabi mo kahapon, di ba? Nung pagdaan ko dito, ano
Sinabi ko, magkita tayo sa court. Huwag kang pupunta dito.
Tsaka delikado talaga.
Ano property ng bahay yan. Hindi pwedeng ako mapapahamak dyan.
Yung titulo na yon, iba yung pangalan. Hindi si Lucio, hindi si Riddick.
Yun nga, Bert.
Eto, vlogger. Ano?
Ano?
<laughs> Ano? Baka mamaya nandyan sila yung mga ganggang.
Hindi yan. Lakasan lang ng loob.
Ang kulit mo eh.
Tsaka tatawagin lang naman natin si Bert eh.
Oh, ikaw bahala kung kaya mo silang kausapin.
Hindi naman nila malalaman na yung pag...
Sabi ko kasi sama mo si Eggers eh. Ayaw mo, ang kulit mo eh.
Eh di nagkaroon pa ng...
Oh, hindi naman <laughs> yun.
Ano? O sige, umuwi ka na lang.
Putik to eh.
Ako na lang tutuloy.
Uy.
Oh.
<laughs> Mas lalo naman di ako papayag. Dito na tayo, iwan pa kita.
Ikaw na mag-doorbell.
Plano mo to, sige na, ikaw na. Baka mapag-initan pa ako.
Ikaw na.
Dali mo na, pindutin mo na yan. Ano ba?
Wala naman tao eh.
Mga walang mga tao.
Ano?
Ano? Sige, pindutin mo.
Ayun na.
Putik ka. Wait lang, tingnan natin. Tangina, natatakot ako dito eh.
Tago ka kaya. Wala yan. Kasama naman ako eh.
Eh paano pagka pinagtripan tayo dito?
Ba't tayo pagtitripan dito? Mukha mo tayong katrip-trip?
<laughs> Parang naman ang to dyan.
Hindi eh. Baka mamaya makita ako dito eh.
Doorbell ka pa nga. Doorbell ka pa. Wala yatang tao, baka mamaya umalis sila.
Andito yun.
Kung sigurado ka.
Sabi sa akin ni Bert, aalis daw yung mga ganggang.
Oh.
Sila Riddick, si Lucio, aalis daw sila.
Oh, oh. Oh, hindi baka ayun!
Ganitong Sabi ko sa'yo eh.
Putang ina, Berto.
Bert!
Ano gagawin niyo dito?
Ano? May impormasyon na ba?
Dito nga kayo sa loob.
Ano?
Uy, nandiyan ba sila?
Baka mamaya may tao Tara, tara,
Wala sila. Nasa kabila.
O tara, pasok tayo.
tara, Jay. Tara, Jay.
Uy, CCTV dito.
Wala yan.
Ano balak niyo? Dito kayo.
Ito, namimili to.
Ah.
Sabi ko nga hindi namin kasama si Eggers, wala si Eggers na pumulit pumunta eh.
O ano? Jay, importante to, Jay. Importante to.
Oo, sige, oh.
O bakit?
Importante to. Ano? Wala tayong impormasyon?
Uy, baka maabutan tayo dito, Bert.
Wala.
Hindi ba tayo maabutan dito?
Hindi sila sa may kabila eh.
Oh.
Anong impormasyon?
Ano? Ano? Nahanap ko na ba yung mga pinapahanap ko?
Wait lang kasi kakagising ko lang. Wala.
Wala pa rin, Bert?
Wala pa rin.
Bert, kailan mo tatapusin yung trabaho mo?
Hindi naman kasi pwedeng madaliin yun.
Alam ko, Bert. Pero ang inaano ko, sana man lang yung kada pupunta ako dito, may impormasyon kang bibigay.
Oo, madiskartehan mo, pare.
Eh gusto mo ba mahuli tayo dito?
Oh,
Hindi naman sa
Kada
hindi naman, hindi naman.
ganun. Hindi sa ganun, Bert.
pupunta-punta kayo dito, hindi nyo alam kung nandito si Riddick. Buti wala dito. Oh.
Oh, di ba
Sabi mo, kausap mo to.
nagsabi
Sabi ko na eh, nag-aano
Wala, hindi nagsabi yan.
Hoy!
talaga ako, pinag-aano mo lang ako, tapang nito kasi.
Sabi mo kahapon, di ba? Nung pagdaan ko dito, ano
Sinabi ko, magkita tayo sa court. Huwag kang pupunta dito.
Eh, pero tama naman yung hinala ko, ah.
Putik ka.
Walang
Tito
Eh,
tao dito.
Otits?
paano kung may tao dito?
Oo nga eh.
Oh.
Mamaya madali tayo eh, putik na
Basta
Oh, eh, wala nga eh.
yun eh.
Ba't ba pinipilit nyo na meron?
O sige na, sige na, sige na,
pag
Wala nga.
pasensya na.
magkikita tayo sa court lang. Hindi tayo pwedeng ano dito.
O sige.
Oo, yung ano, yung impormasyon. Sino may-ari nito? Nasaan yung titulo?
Kung totoo sa kanila to.
Wala, inaano ko pa. Eh, tanong mo dyan kay Libag. Alam mo na yung Libag yan.
Dito ba siya nakatira?
Hindi pa kasi na-upload yung video na ginawa natin, Bert eh.
Hindi mo pin-upload?
Mamaya ko pa i-upload yun. Oh, hindi niya alam.
Oh, ayan, malalaman mo kay Libag.
O pala may alam eh.
<laughs> Eh, hindi ka naman kasi nagtatanong din.
Ba't hindi mo sinabi?
Hindi, tsaka ayoko kasing hindi, sige, oh, ikaw, Bert.
Hindi, ito, sorry ah. Hindi, sorry. Sinabi ko rin kasi kay Libag na kahit sino sa bootcamp, wala mo na makakaalam.
Oo, pwera lang sana kay Sob.
Bakit
Oo, eh yun ang
Okay.
naman ako? Ba't pinagtaguan niyo pa akong dalawa?
nangyari.
Hindi kasi sobrang laking ano kasi impormasyon nun.
Baka kasi malaman, eh, property ng bahay yan.
Tsaka delikado talaga.
Hindi pwedeng ako mapapahamak dyan.
Bakit?
Oo.
Totoo bang may titulo yan?
Meron nga.
Sila ba totoo may-ari niyan?
<laughs> Yun ang problema.
Sila ba?
Yun ang problema.
Yun ang problema. Yan ang problema.
Abangan mo yung, hindi, siguro pagbalik natin. Takti kasi, ayoko kasing sabihin sa'yo eh.
Ipanood mo na lang sa kanya.
Baka kasi, mainit kasi to eh.
Ipanood mo na lang sa kanya.
Baka mamaya i-message niya yun eh.
Ipanood mo na lang sa kanya.
Oo, baka mamaya i-message niya.
Jay, gusto ko nang bilhin yun.
Hindi natin pwedeng biglain to. Hindi pwedeng madaliin.
Oo.
Basta, ayun lang. Ayun lang nalaman kung ano.
Eto, sasabihin ko na lang sa'yo. Sasabihin ko sa'yo. Yung titulo na yon, iba yung pangalan. Hindi si Lucio, hindi si Riddick.
Yun nga, Bert.
Eto, vlogger. Isang vlogger.
Vlogger.
Kilala mo rin. Pero hindi ko ako pwedeng sabihin kasi sa vlog eh. Oh.
Hindi niyo pwedeng mai-ano to. Mamaya, magalit ka na naman. Sugurin mo na naman sila. Sabihin mo na naman yung iba naman ganyan, ganyan.
Oh. Oh, baka kasi i-message niya rin eh.
Hindi ko sasabihin yun. Eh, di napahama ka. Sasabihin nila, paano nalaman?
Ayun nga. Kaya nga ayokong sabihin muna.
Oh, de, sige. Oh, gusto mo, sabihin ko sa'yo. Pero hindi, ipaano mo, ipablip mo sa editor.
Huwag na.
Or mamaya na lang, pagpatay
Sige, sabihin
Kwento mo na mamaya.
na ito.
mo sa amin.
Sige.
Sige, sasabihin ko sa'yo kung sino.
Ano? Bert, bukas ha, pagpunta ko dito, kailangan may impormasyon ako makakalap ha.
Sige na, mamaya. Oo, and sandali, sandali. Basta bukas, di ba bukas na yung laro.
Ano yan?
Oh.
Oh.
Mag-ingat lang kayo.
Ano laro? Yung basketball na sinet nila?
Yung basketball, oo.
Oo.
Basta mag-ingat lang kayo.
Bakit ako mag-iingat?
Basta mag-ingat lang kayo sa ganggang. Huwag kayo masyadong dumikit-dumikit sa ano.
Bakit?
Ano yun?
Basta. Sinasabihan ko na kayo, huwag kayo magdididikit masyado doon.
Oh, sige.
Ano yun?
Jay, ilak na yung gate ha. Sarado mo yan.
Ano yun?
Sa tingin mo, ano kaya yung babala na yun?
Ewan ko dun. Hindi, basta lumayo na lang tayo. Putik yan.
Tara,
Sabihan kaya natin si boss, huwag na natin ituloy.
di, sabihan natin na mag-ingat sila kamo.
Oo, sige, sige.
Tara.
Tara, tara.